Yun mga Pinoy, isang magandang magandang umaga po. At welcome back sa ating YouTube channel.
Tutok, mangga.
Nandito na po tayo sa binubunutan namin kahapon. At hindi po namin natapos kaya nagbalik kami ngayon. Kunin ko lang po yung bunutan ko ditong itinago. Yan. Ayan mga Pinoy, oh. Yan.
Parang nandiyan ako kahapon na.
At yan po si Junjun, nag-uumpisa na siya magbunot.
Sarap lang. Tatlong santigwar ako ay.
Tinatalabag ka pala, no?
Tinatalaban pa rin.
Nung nagsakay kami sa nakamotor na ano, yun.
Bali tatlo na po kami ngayon. Nagkuha kami ng isang katulong para matapos natin agad. At para po maluto na nila. Sila po yung nagkukupras dito. Sila Bernie. Ayan po. Nag-aayos yun ng kuprasa nila. So ayun mga Pinoy, at samahan niyo po ulit kami magbunot. Pinalitan ko na yung tsinelas ko ayo. Yung bago ang sinira ko. Matibay pa yung luma kong tsinelas ay.
Ito ang galing mo talaga mag-imbento ay.
Putulin ko ba ganyan?
Ano, binutas mo sa gitna.
Mm-hmm.
May kutsi na si Kong Elmer ay.
Saan mag-drive?
Baka sa anak.
Ay, sa anak yun.
Kulay itim. Ano ang kaya dun?
Baka birthdayan yun.
Kahapon. Ha?
Baka may birthdayan.
Kasi baga.
Ni.
Paburol yung ina. Ay bagay ina nun.
Ay baka naglibing.
Kaya
Doon, dami tao doon kahapon nag-i-ray.
Ayun mga Pinoy, tanghali na po kaya makain po muna tayo. Kain po tayo.
Eh.
Ulam ni Boy Pinoy.
Eh.
Tilapia. Laki-laki lang ng ulo.
Kunti malaman niya ano. Yo. Yo. Ayan mga Pinoy, tapos na po kaming magbunot at binibilang na yung aming nabunutan. Yung iba ho, yan, ginagatungan na nila. Ayan oh.
Siyempre ako muna yung nagbibilang. <laughs> Si ano?
At maiiwan po dito yung mga nagkukupras. Kami pong tatlong nagbunot, pauwi na po kami at tapos na yung aming binubunutan.
Mahiya.
Yan si Junjun at yan po si Dominic.
Turo mo si Bernie.
Sila po nagkukupras sila.
Ang kamo yung ano, yung may-ari ng niyugan dito.
Sila ang katiwala dito kaya sila ang nagkukupras dito. Si Boy Pinoy po pauwi na rin.
Lingaw go ni Arnel. Bakit si Arnel?
O ayan mga Pinoy, oh, may gatong na yung unang salang nila.
Tali. Papaikutan ko yung ano, puro kahoy. Yun, di ko kahit tangayin yun.
Ayan mga Pinoy, oh, diyan po ang gatungan ng kupras. Yan. Bunot lang po yung iginagatong nila.
Akala ko nga pupunta ko mga ano lang, 800.
Madami pala, sabi ko na, mataas yung timbo nung nabunutan mo.
Taas nga yun. Bakit?
Nabunot ako kahapon, mahigit 1,000.
Tapos na sana yung kahapon.
Ilan yung nabuntan mo lahat yon?
1-3.
1-3. Sabi ko na.
Kasi yung napunta ko ngayon, baka mga 200 na.
Oo nga. Sabi ko na sa iyo yung madami no, at mataas yung timbon.
Oh, hindi ko man kaya talaga yung ano, iangat.
Ba, ano?
Bait oh.
Huli.
May pakpak yan.
Bati.
Para bati po.
Bago-bago ko ng bunutan mo.
Yan mga Pinoy. Pauwi na po kami. Tapos na po kaming magbunot. Magbunot ng niyog.
Hindi pa dito.
Ay, ba't hindi? Ang lahat ko.
Wala pang kabisang dito.
Nakakot na dito si Bernie.
Tuyo na rin mambaga.
Yung mga timbo na.
Dami ng tuyo.
Tama na ba yung timbo na bunutan natin?
Yan mga Pinoy, nandito na po ako sa bahay. At yan po yung anak kong makulit to. Ayan oh. Si Baby Yaslin May. At yan po yung ating ginagawang bahay, kubo ni Boy Pinoy. Hindi po natin matapos-tapos gawa ng wala po tayong budget. Kailangan po natin unahin yung budget at yung pangailangan natin sa araw-araw. Kailangan natin yun ang unahin. Wala pa po tayong pambili ng dingding niya kaya medyo nai-stuck po siya mga Pinoy. Oh, matamaan kayo, matalas yan. Alis dyan at itatabi ko na yan. Yan po, dyan po kami nakatuloy ngayon sa bahay na yan. Bahay po yan ng kapatid kong panganay. Dyan.